Ika-20 ng Setyembre taong 2023, ako ay nakabili ng mga barya, 15 piraso ng mga barya mula sa Lungsod ng Taguig na nagkakahalaga lamang ng ₱120. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang puksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Sa Pasipiko, Bagong Selandia. Sa harapan, makikita ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian, Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1986. Sa likuran, makikita naman natin ang isang tautala. Ang ikalawa ay galing ng Timog Amerika. Sa harapan, si Simon Bolivar, isang bayani hindi lamang sa Venezuela kung hindi sa iba't ibang mga bansa sa Timog Amerika. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Venezuela. Ang taon ng paggawa nito ay 1990, isang Bolivar. Ikatlo galing ng Timog Silangang Asya, Brunei. Sa harapan, kasalukuyang sultan ng Brunei na si Haji Hassanal Bolkiah. Sa likuran, isang disenyong ito. Ang taon ng paggawa nito ay 1993, 5 sen. Ang ating ikaapat na barya, kapareho sa ikatlo, Brunei, si Sultan Haji Hassanal Bolkiah sa harapan. Sa likuran, ang disenyong ito, 5 sen, 1994. Ikalima na dapat ay nasa una, Hong Kong. Sa harapan, unang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, Hong Kong at 5 cents. Sa gitna ay nakasulat sa wikang Kantones at sa gilid naman na sa Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay 1971.
Ang ating ika-6, galing ng Timog Asya, India. Sa harapan, pangalan ng India at denominasyon nito sa mga wikang Hindi sa kaliwa at Ingles sa kanan. Isang rupya. Sa likuran, nagpapakita naman ng isang tigre Bengal. Ito ay nagpapakita sa ika-75 anibersaryo ng Bangko Reserba ng India. Mayroong kamalian dito sa gitnang bahaging ito. Sa halip na Diamond Jubilee, Platinum Jubilee ang nakalagay rito. Ang Platinum ay ipinagdiriwang ng ika-70 anibersaryo, samantalang ang Diamante naman ay ika-75. Ang ating ikapito ay galing ng Indonesia. Sa harapan, sagisag ng Indonesia. Gayon din ang taon ng paggawa nito na 1991. Sa likuran, makikita naman natin ang karera ng mga baka. Ang denominasyon nito ay 100 rupiya. Ang ating ikawalo, galing ng Europa, nagkakaisang kaharian. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2007. Sa likuran, isang badge, 5 penike. Pangsyam, galing sa isang bansa sa Afrika, Nigeria. Makikita naman natin ang sagisag ng Nigeria. Ang taon ng paggawa nito ay 1973. Sa likuran, isang tambakan ng langis, isang kobo. Nasa 10 na tayong barya. Galing naman ng Europa, Portugal. Sa harapan, isang barko. Ang taon ng paggawa nito ay 1979. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng Portugal, 5 eskudo. At patungo naman tayo ng Iskandinavia, pang-11 ay Suecia. Sa harapan, kasalukuyang hari ng Suecia na si Carl ika-16 Gustaf. Ang taon ng paggawa nito ay 1990. Sa likuran, sagisag ng Suecia, isang korona.
Panglabing dalawang barya, galing ng Oceania, Australia. Sa harapan, ikalawang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1969. Sa likuran, isang Pearl-necked lizard, 2 sentimo. Tumalon agad tayo sa higit na malaking denominasyon sapagkat ang isang ito ay gawa sa aluminyo bronze. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2016. Sa likuran, tumatalong mga kanggaro, $1. Panglabing apat ay isa pang bansa sa Afrika, dakong Timog. Timog Afrika. Sa harapan, dating sagisag ng Timog Afrika, ang taon ng paggawa nito ay 1971. Mayroong nakalagay na Timog Afrika sa mga wikang Holandes sa kaliwa at Ingles sa kanan. Sa likuran, isang blue crane, 5 sentimo. At ang ating panghuling barya galing muli ng Timog Afrika. Sa harapan, kasalukuyang sagisag ng Timog Afrika. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2007. Sa kaliwa, mayroong nakalagay na Ningizimu Afrika. At sa kanan naman, Afrika Tshipembe. Makikita naman sa likuran ang isang springbok, isang rand. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Taguig noong ika-20 ng Setyembre taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang baryang $1 ng Australia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-69 na kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Noise.